So last week, bumili ako ng mga alphabet postcards. Nakikita ko kasi si baby mahilig siya manood ng mga alphabet sa kanyang cellphone. So lagi niyang sinasabi, A, A, A. So ayan nga, bumili nga ako ng mga postcard. Kaya lang, nung nag-deliver sa akin, medyo malambot siya. So madali siyang masira. So ang ginawa ko, nakaisip ako na ilalaminate ko siya. Total naman, may mga lamination film ako dito at lamination machine. So nagmamadali nga ako dyan kasi nga yung bunso ko kakatulog niyang. Kaya tinry ko nang gawin siya habang wala pa si panganay at yung baby bunso ay natutulog. So ayan nga, nandito ako sa room. Naabutan na nga ako ni Kiona na gumagawa niyan. So ayan na nga, pinakialaman na na niya ako. So pumunta na kami doon sa kabilang room dahil nga natutulog ang aming bunso. So sinamantala ko na yung oras na natutulog si baby. Kaya lang, ito nga, inostorbo naman ako ni Kiona ng aming panganay. So kinukuha na nga niya yung gunting dyan pero hindi ko naman pwedeng ibigay sa kanya dahil delikado. So habang tinuturuan ko siya ng mga alphabets, pinapakilala ko yung mga ibang alphabets, iniiwas ko naman yung gunting sa kanya. So ang napakalikot kasi ng batang iyan, gusto pinapakialaman lahat. Ewan ko ba, siguro magte-teacher din siya pagdating ng araw. Pero sana wag naman dahil nakakapagod talaga maging isang guro. So ang balak ko talaga after ko silang in- ilaminate, so bibigyan ko siya ng bakal or yung bilog na bakal, yun yung ilalagay ko para finiflip na lang siya or ina, nililipat-lipat para mas easy ko siyang maturuan at hindi niya kinukuha isa-isa yung mga postcard ng alphabet. So hayan na nga, habang ginugupit ko yan yung mga alphabet, sinatapon niya sa flooring pero hindi ko na siya na-videohan kasi nga nagmamadali ako, baka magising yung bata. Ayan, by the way, natapos na ako. Salamat!